Game na. Game. Game.
Tao ba to?
Hindi.
Hayop?
Hindi.
Bagay?
Hindi.
Lugar?
Hindi.
Pangyayari?
Hindi.
Okasyon? Ano to? Tangina ba? Ano to? Ano siya? Ano to? Malambot?
Pwede.
Malambot.
Pwede.
Matigas.
Pag hinimas.
Grabe, alam ko na to. Ah, ano parte ng katawan? Pwede, parte ng katawan. Tumutubo.
Patingin mo, patingin!
Tumutubo.
Patingin!
Sandali. May kulay.
Sama kayo, sama kayo.
May kulay ba yun?
Kulay.
Wala.
Walang kulay. Invisible to, ganon.
Ay, meron.
Tubo ba to sa katawan? O, pagkabata meron na. Ay, tumatawa.
Wala. Pwede, pwede.
Seryoso ko.
Pwede.
Pwede pagkabata. Abnormal. Tumutubo to.
Oo nga.
Masakit?
Medyo.
Ay,
Walang medyo!
Meron sa amin yun.
masakit?
Sakto lang, sakto lang.
Masakit?
Sakto lang.
Pigsa. Hindi. Tumutubo sa parte ng sa parteng taas. Saan? Kahit saan.
Kaya ano ba?
Binibigyan ng clue.
Bilog.
Oo.
May triangle.
Pwede.
Grabe. Tumutubo siya sa parte ng katawan. Sakit?
Elay.
Pwede.
Ano to? Parang pigsa, parang gano'n.
Oo.
Pasmado, pasana!
Pigsa, buni, hadhad. Ito na. Pigsa! Pigsa!
Hindi. Hindi.
Next.
Hindi.
Shakey's.
Hindi.
Ay, tama na, sabi na.
Pigsa, halidhad. Ay, ito nga!
Tanga.
Hadhad!
Ah!
Hadhad! Ay, had!